Taga diin ka?
Diri, oh. Sa Bailon.
Ha?
Jaime Alontaga. Ngalan ko, Jaime Alontaga.
Alonsaga. Diin na dapit ang inyong balay man?
Ha?
Diin dapit na, diin dapit?
Ay, oo.
Ti, amulot ka to sa ano?
Oo, kato dito mo, eh. Basi makahinga ka.
Mga tubo?
Sinaksakan lang, mapakilo to. Bakal ka pagkaon sa inyo.
Ay, tuod ka.
Idamo na sa akin, gagawa mo, may magwa, pati basi makaingagaw mo tabla, tukon lakat lang.
Ti kung makatipon ka, tagpila na ang kilo sina?
Ang kilo lang, uy, 30.
30 ang kilo?
Oo. Makasupot ka, makakakilo.
Ah, makasupot ka gali na?
Kaon din lagi, bakla mo 2 kilo, 50, may 20 ka. Di pamasayan mo, papuli mo, puti mata mo.
Diri dapit kay masagid ka sa ano? Diri ka dapit kay masagid ka sa salakyan. May asawa ka pa? May pamilya ka?
Oo, ako sa Iloilo.
Imo asawa? Mga bata mo?
Iloilo man.
Iloilo.
Isa na lang akong bata nga babayi. Subang. Ara, bukid. Apo ko di.
Kala, ikaw gabuhi sa ila? Pila mo asawa? Way sa gapuli di?
Gapuli siya kasi bulag ko lang.
Oh. Grabe, kalakat ka lang pakadto to.
Wala ka na sa ano, oy, init-init man, oy. Ay, layo pa to, no? Basi maluoy ka man sa akon.
Maluoy mo si mama. <laughs> Di, may pagkaon ka na?
Ha?
May pagkaon?
Oo, ano, amo ka sa pangilagin ka kung hindi na makakita,
Pamahaw mo.
Ay, salamat po nun. Bakal. Tandaan mo, meron taga mo, oy.
Ha?
Ay, meron taga. Taga Bailon.
Oo.
Bailon lang, ah.
Oo. Di, amo lang na imo nga panginabuhi kada adlaw. Amo lang na.
Oo.
Pamulot sang ano. Way ka iban nga trabaho? Way ka iban trabaho?
Tapos naman sa ako, dito naman.
Ah, kagahilamon ka sa kampo?
Ka panghilamon, tapas, manugsiran.
Kaluoy.
Salamat, oh, lagi na yun ang buligan ko. Basta may madulog nun, eh, pangayo ko siya bulig ya. Mamuya-huya man ko kay tiga pangayo ka bulig.
Way ka gainom?
Ha?
Way ka
Sa una, Nonoy, pirti di ko sigago kay.
Kainom kay ka sa una? Subong ya?
Ah, way ako, Nonoy. Tuba guro, Nonoy, bulos ka kapoy.
Bulos kapoy. Basi bakal mo na tuba.
Ay, hindi, way naman tuba, Nonoy. Langgaw naman. <laughs> Mga langgaw na.
Maga.
Hindi ko gini pa ibakayan, Nonoy, na. Langgaw lang, Nonoy.
Oo. Pamahaw mo na kag pamasahe. Para makaabot ka to. Para makatipon-tipon ka to sa ano. Ay.
Kani ko kapado, makita mo ito. Makita mo.
Oh. Ari, oh, imo na isa, oh.
Bakal ko na to linaw, oh. Pamahawon mo na. Bingka. Ha?
Ikaw?
Imo na.
Ay, salamat. Kita kami ko, sala dito ng lain ako. Salamat ito niya.
Oh, salamat sa Ginoo.
Diin ka ba?
Dira lang sa Cadiz.
Cadiz?
Oo.
Makita man nimo ko na pirmi kay guwa ka daw, eh.
Gaano ka daw?
Diyan ka, sideline man ko ba? Basta Nonoy.
Bakal mo bugas, oh.
Oo.
Ano ka?
Makabakal yun.
Salamat lang, gamay nga blessing sa Ginoo. Ha? Yeah. Ganda na ya. Hindi mo na pag-ibakal sa kuan ha. Ilimnon, ha?
May ano ka man, Nonoy, ang tawalang hay niya ang taga, kay bitang sa. Kuhaan mo ko picture, kay makita mo.
Oh, ari na di. Eh, mamasahe ka lang to pagkadto.
Oh, makabakal ako, Nonoy, 2 kilo.
Oh. Ay, pang sudan-sudan mo.
Tanda karon, yan, na, 20, 20.
Hindi mo na pagbakal sigarilyo, ha? Hindi mo pagbakal sigarilyo. Pagkaon lang gid. Gabaan ta sa Ginoo sana. Sige. Bye-bye.
Oh, Nonoy, bantay ko.
Oo, sige. Malakat naman ko. Oo, ari na di.
Wala kay makita eh.
<laughs> Oo. Oo. Salamati lang Ginoo. Hindi mo na pagbakal sang sigarilyo, ha, kag ilimnon, bakal mo na pagkaon.
Ano, ari na, bakal ko ron kanon. Kanon to, bugas. Ano na?
Sige.
Eh, maditso ka lang?
Oo, maditso lang ko to.
Taman ka, basi bala may, ano na yan?
Sige, sige, sige.
Hindi ka na yung malang tao, basi may dala, sa bulig. Tulis-tulis, siguro yaw.
<laughs> Sige, para makatipon ka pa to, damo.
Oo, no, no. Salamat.